Kumusta? Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, uh, from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang update sa ating talong. So ngayon maaga tayong umiikot para makita po natin mga ka-farmers kung ano po ang mga kakulangan, no, sa ating mga tanim. So yung talong natin ay naunang tanim ay malapit lang po ito sa ating ampalaya na uh, mestiza F one na nalubog sa tubig ulan palagi. So ngayon mga ka-farmers, kasi tapos naman natin ang lupa na naitambak sa puno, ayan, safe na safe na po sila. Okay, so ngayon mga ka-farmers, ang purpose po natin bakit maaga tayong nag-ikot din eh, para po masilip natin mga ka-farmers kung anong bang mga problema o baka may ay atake ba sa mga pesting insekto sa ating tanim. Okay, so parang makita natin mga ka-farmers, no? Kasi kung inaatake siya sa gabi, pag bisita natin sa umaga, makita natin ang mga uh, problema kung ano po ang mga kakulangan. So yung unang problemang nakita natin din eh, yung pagkalagas ng bulaklak. Okay. So sa madaling salita mga ka-farmers, inaatake siya ng pesting insektong uh, tawag sa amin lipot-lipot, no? Uh, yung bulaklak kagaya nito mga ka-farmers, no, kakagatin nila tapos malaglag. So yun po mga ka-farmers. So may nakita akong nalaglag, pero ito dito uh, wala din, no, nandito lang ang bulak ang bulaklak niya. So bunga na mga ka-farmers, oh. Tapos yung sa isa ganun din, oh, bunga lang na maliliit. So may mga paisa-isa tayong nakita mga ka-farmers. Okay, pag makita natin yan mga ka-farmers, ayan ang gagamitin natin insecticide. Share ko lang po sa inyo. Ah, uh, Silicron lang po, no, produkto sa Syngenta. Kung wala kang mabibili, uh, pwede naman mga ka-farmers, mga ka-viewers, uh, Salvo, produkto sa Biostad. Yan, may mga maliit na bunga. Or Finan, no, na produkto sa uh, ano po, Bayer. Yan mga ka-farmers, oh, pinutol, oh. Yan, nakita niyo pinutol. So yun po, no, ang uh, unang problemang nakita natin sa ating pag-ikot. Nilaglag po sa mga pesting insekto ang mga bulaklak. So parang maagapan sila mga ka-farmers. Yan, may bunga ng malalaki sila mo, kasing laki ng kalingking. Mag-spray lang po tayo. <clears throat> So sa umagang ito mga ka-farmers, wala nang bagyo. Kasi kahapon lang tayo binagyo, isang araw ang ulan. At ngayon, uh, yun. So pagkatapos, alam niyo, pagkatapos po sa bagyo kahapon, nagpapa-spray po tayo ng Alika or Tibatap at saka foliar na uh, Green Acres.
No? So yun po ang ating mga ginagamit na foliar din na meron tayo ngayon. At saka may Nutriplant H G at saka Fitters, yun lang po yung ano pinang-alternate natin din eh. Kaya nga uh, malusog, maganda tingnan, no? Napaka-healthy ang ating mga pananim, pati ang ating ampalayang nakaka-recover. Ayan. Okay. So sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye at mabuhay po tayong lahat. Thank you.